Hello guys, welcome to today's Topic T V. Dito sa Kawilihan Caniogan in Pasig City, halos sunod-sunod ang nakawan ang nahuli cam sa C C T V ng isang residente, ang mga kawatan na halos isang buwan lang ang pagitan ng mga pangyayari. Makikita sa bidyong kuha sa C C T V ni Dominic Herrera ang batang ito na inakyat ang kanilang second floor alas tres ng hapon. Ayon sa mga nakasaksi, isang pulubi daw ang nakita nilang nagmamanman at nakatingin ito sa taas ng kanilang bahay at may kausap ng mga bata. Na malamang ng mga oras na iyon ay pinagpaplanuhan na nilang akyatin ang bahay at sa tingin din ng may-ari na taga-Pasig din ang mga batang ito na nagnanakaw sa kanilang lugar. At makalipas ang isang buwan, kapitbahay naman nila ang nanakawan at sumunod na buwan ay isang lalaki naman ang makikitang ali-aligid sa kanilang e bike. Sinilip muna niya ito sa loob at nang may dumaang motor ay pansamantalang tumigil muna ito bago nagpalinga-linga sa taas kung meron C C T V nakatutok sa kanya na kaagad naman niyang napansin, subalit mukhang bale wala ito sa kanya at nagpatuloy sa kanyang ginagawa. Maya-maya ay lumitaw naman ang kanyang kasamang nakamotor sa may bandang likuran na pumuesto na agad na kung sakaling magkaaberya ay mabilis silang makakatakas. Dahil susubukan nitong puwersahang sususian ang e bike na paniguradong maglilikha ng tunog. Gamit ang hawak niyang special tools, puwersahang binuksan nito ang switch nang biglang itong tumunog. Kaagad na sumakay ng motor ang lalaki at mabilis na umalis dahil baka magising ang may-ari. Ilang sandali lamang ay muli itong bumalik. Tinanggal nito sa pagkaka-handbrake ang e-bike at dahil nakabukas na ang power switch nito, kaya derdiretso na niya itong napaandar hanggang sa makalayo.
At pagkalipas ng isang buwan, makikita naman ang isang lalaking nakamotor na pumarada sa tapat ng gate at dire-diretsong pumasok sa loob. Mapapansin din na iba na rin ang nakaparadang e-bike sa tabi. Bago pa man nangyari ang insidenteng ito, ay nahagip na nila sa kamera ang nakamotor na ito at kinukuhanan daw ng picture ang kanilang bahay, maging ang kanilang kapitbahay. At ngayon nga ay bumalik ulit ito. Para magnakaw na. Hindi na nabanggit ng may-ari kung ano ang nawala sa kanila. Subalit patuloy silang nakikiusap pati na ang mga residente, na sanay pag-igtingin man lang ang seguridad sa kanilang lugar dahil ultimo C C T V ng barangay ay di gumagana. Nanawagan din sila sa kanilang mayor na si Vico Sotto na sanay mapansin ang kanilang problema at tuluyan ng mahuli ang mga kawatang ito na namimerwisyo at sakit ng ulo sa kanilang lugar.